At nagbabalik kami dito sa Wil to Win!
Oy, busog na busog yung laro natin. Hepe Puray. Hepe Puray. Tapos, sa Korea. Ngayon, eto naman, nag-enjoy na kayo. Sa online naman tayo. Tatawag naman ako para kayo po ay may chance manalo ng spin wheel na camera one. Camera one. Direct, sa akin mo lang bibigay sa akin to si camera one. Ikaw, assignment mo, ako lang, ha? Okay. Ito po ang ating spin a wheel. Pag nakuha mo ang WIN, ibig sabihin panalo ka, isang brand new photo!
Wow!
Yan! Woo! Ayan, oh! Yan!
Wow!
Yan! Yan po ang mapapanalunan. Yung tatawagan natin. Sino kaya makakakuha ngayon sa tatawagan natin? Pero yung matatawagan, dapat may tanong, dapat masagot para mag-spin a wheel. Ito ang tayo pangalan to, spin a wheel. Okay. Tanungin ko lang kayo, nag-enjoy ba kayo? First time nyo?
Yes!
Okay, ganun lang yan.
Opo.
Kasi sa totoo lang, eh, first timer nila. Kaya medyo, siyempre, hindi pa nila masyado kami. Hindi kami nakapag-meeting eh. Kasi kami pagod. Rehearsal. Ito nga, wala nang boses. Kaya lang hindi ko sila masyado nabibrief pa, natuturuan. Pero bukas, wala na sila. <laughs> Wala na silang problema.
Bakit ganun?
Grabe.
Wala na silang problema dahil
Yun!
Akala ko.
alam na nila bukas. Tama?
Yeah! Kuya Wil, biruin mo bonggang-bongga, unang araw pa lang, brand new photo nang ibibigay!
Wow!
Yes!
Hoy! Nag-audition, ha?
<laughs> Ang ganda.
Siyempre, ayoko pong mawala dito.
Oo.
Di ba, mga kapatid, gusto nyo nandito si Baby Boobsie?
Yeah! Wow!
Ay, baka makalimutan nyo, babatiin lang natin ang ating napakamahal. It's her birthday. We would like to greet our Media Quest President and CEO, Madam or Ma'am Jane Jimenez Basas. Ma'am, happy birthday!
Happy birthday!
Yay!
Happy! Happy! Hep, hooray! Hep, hep, hooray! Hooray! Hep, hep, hooray!
Ma'am Jane, happy birthday!
Hep, hep, hooray!
Yan!
Oh, si Ma'am Jane, nandun siya kahapon. Ano mo, naluha siya, ha? Saka Ma'am Shena Olaso, ha?
Yes po.
Yung opening natin.
Totoo.
Kasi 3 buwan pinaghihirapan to, 3 buwan pinag-iisipan to. 3 buwan. Tapos, 3 buwan din kayong kasama, di ba?
Yes, kuya.
Opo.
Tapos hindi alam gagawin nyo?
Yes.
Grabe.
Alam
Alam naman yung ano lang na.
Alam namin, Wil.
Talaga?
Oo, alam na alam namin yan.
Kinakabahan kuya.
O ngayon, ano mangyayari ngayon?
Kinakabahan.
Ah, eto na. Mamimigay tayo. Pero syempre, tatawag muna tayo sa ating mga kapatid. At pag nasagot ninyo ang tanong, meron kayong 10,000 pesos!
At
Oo.
Ay, mali, mali.
hindi lang. Mali.
Bakit?
Mali.
Yun yung sa social media, sa
Ah, sa social.
Ah.
online.
Mas bongga dito.
Practice lang.
Ang galing mo.
Hindi.
Thank you.
Nakakagigil ka din minsan eh, ha?
Hindi, bago na pala, Wil, no? Bago na.
Binago, binago.
Oo.
Iba na.
Oo.
Alam niyo bakit binago? Yun lang ang naisip ko.
Ay!
<laughs> Kasi nga meron ng photon!
Tama!
Yes! Saktong-sakto yung photo na sasakyan pang negosyo.
Oo.
Saya no, saya no?
Grabe.
Ay, yung may mga jacket natin, huwag niyo naman ilagay sa ano. Ano niya? Bigyan mo kayo mga taga San Francisco. Yan, yan. Direct, yan. Camera one, direct.
Wow!
Camera one. Yan, bigyan. Pakiabot lang. Taga San Francisco, bumiyahe pa. O, Dana, baka mahulog ka dyan. Yan, ilan kayo? Ilan kayo? 5? 6? Hiraman na lang kayo, hiraman na lang kayo. O, bigyan mo ng 6, taga San Francisco! Bigyan ng jacket yan. Abangan nyo yung mga tanong namin sa bigyan ng jacket. Mga games pa natin. O yan. Labas nyo pa ibang mga jacket natin. Dahil yung mga nanay, bibigyan ko mamaya ng jacket. Meron tayong online. Mamaya itutuloy natin yung online sa pagtawag. Pero ngayon, tatawag tayo. May tanong ako. Sa tanong namin, pag hindi mo nasagot, ito maganda. Pag hindi mo nasagot, meron kang 10,000!
Yay!
Yun!
Pero ito, pag nasagot mo, mag-spin a wheel ka! Yun! Like, explain ko lang ha. Ito kasi maganda. I-steady na natin tong I saka N. Kumbaga nandyan na yan. Ano hinahanap natin? Ito yung mga cash prizes natin. Hindi mo makuha ang photon, you have a chance to win 20,000. Palakpakan naman dyan.
Yay!
Pwede kang manalo ng ito. Pwede kang manalo ng 10,000. Palakpakan naman dyan.
Yes!
Walang katalo-talo. Pinakamura, 5,000.
Wow!
O meron ka bang 30,000 cash?
Wow!
Ay, sorry, tama. Napalagay ako ng 50,000 ah.
Ayun po, purple po.
Nasa
50,000.
Ay, hindi lang
Ayun,
Ay, hindi makita.
makita.
nag-iisa.
Walang ilaw.
Dapat ano, purple rain, purple rain.
Rain, purple rain.
Dapat lagay mo to. Walang eh. Ah, pag nailawan siya.
Yes.
Galing naman ni Flor.
Wow.
Eh,
Ayun!
Ayun naman pala.
50,000!
Blue pala, Wil.
Surprise. Purple rain.
Alam mo, itong programa to, parang hindi ka nagsoshow. Parang nasa ano lang tayo, bakuran natin, nagkukwentuhan lang tayo. Di ba?
Yeah!
Yan ang pwedeng mapanalunan pag sakaling hindi nakuha ang...
Do.
Alam mo, mas alam pa nila. Ang!
Photon!
Mamimili ako ng host sa inyo, ha?
Huy!
<laughs> Okay, good luck! Let's go!
Yay!
Go! Tawag na tayo! Sino kaya ang una nating matatawagan ng maswerteng matatawagan natin?
Okay. Eto na. Ikaw na mamili. Yan. Pero may tanong, dapat masagot para mag-spin the wheel. Spin the wheel, okay?
Yes!
Yes.
Eto na.
Okay.
Ano, sino? Meron, wag mong wag mo. Uy, bawal ng number. Alam niyo, dapat alam niya.
Imagine, pag di mo napanalunan ng brand new photon, ay mag-uwi ka ng 50,000 hanggang 5,000. Di na biro yun.
Kalugi, di ba?
Oo.
Yes!
Oo nga, tama si Boobsie. Ang galing ni Boobsie. Nag-audition.
<laughs>
Ginagalingan niya, baka matanggal siya eh.
<laughs> Pero Boobsie.
<laughs> Ito naman, labo na mata mo.
Oh.
<laughs> Ano ba?
Ano yun, SD?
Dalian nyo, lahat tayo. Ilang minutes pa tayo? 12 minutes na lang. Susunod na po ang frontline. Yung frontline ng mga balita, hindi fake news.
Eto na.
Totoo.
Yes!
Frontline.
Front?
Eto na.
Frontline!
Ayun na.
Ringing na.
Yan na.
Nagri-ring na.
Pakinggan natin. Pag hindi nasagot, gusto nyo kayo sumagot?
Oh.
Pero, wala magtuturo, ah. Kasi, wala kayong chance. Hello? Pag hindi nanonood, di ba?
Hello.
Ano po ang pangalan nila?
Hello.
Hello, magandang hapon po. Ano po ang pangalan nyo? Magandang gabi.
Ay, si MJ, sir.
Sino? Saan ba?
Si MJ po.
Ay, ako.
Ayan ka na naman. Malapit-lapit ka ng padala sa principal. Okay. Ayan. MJ, ikaw ba ay lalaki?
Lalaki, sir.
Kasi boses mo. Tiga saan ka, MJ?
Taga Biñan, Laguna po.
Mga tiga Biñan Laguna, batiin natin ang mga tiga Biñan Laguna.
Hi, hello sa inyo dyan!
Pero ito pong portion na to, ito yung tinatawag natin, Hello Willie. Alam niyo naman yung Hello Kitty, di ba?
Po.
Ginawa natin Hello.
Willie.
Sige nga, hello?
Willie.
Hello po.
Hello Willie, sasabihin niyo. Kasi pag tumawag ako, dapat, Hello Willie. Hello?
Hello!
Bahala na kayo. Sige. Sabay-sabay. Ngayon, makikinig. Makikinig kayo mabuti. O, MJ, pag ikaw ay nakasagot, meron kang chance manalo na mas malaking papremyo.
Po.
Pero may tanong ako sa'yo, nanonood ka ba ngayon?
Opo. Eh, sir, blind po ako, sir.
Ah, sorry. Ah, hindi ka nakakakita.
Opo. Hindi po. Bali, nagmamasahe po ako sa pavilion po. Pavilion Laguna po. Pavilion sa Biñan Laguna po.
Wow.
Mga masahista po kami sa mga blind therapist po.
Ay, okay. Pero kilala mo ba ako?
Opo, Kuya Wil!
Oy, salamat. Maganda. Magandang hapon sa'yo. So, napapakinggan mo ako?
Opo. Po?
Napapakinggan mo ako?
Opo, opo, Kuya Wil.
Okay. May tanong ako sa'yo para makapag-spin a wheel ka. You have a chance to win 50,000, 30, 20, 10, 5. At the same time, pwede ka pang manalo dito. Kahit hindi mo masagot, meron kang 10,000. Pero meron kang chance manalo ng Foton na pangkabuhayan na sasakyan, ha?
Opo.
May tanong ako sa'yo.
Sige po.
May anak ka ba? May asawa ka ba?
May asawa po, Kuya Wil. Kambal po ang anak ko.
Ay, congratulations, ha? Wow.
Opo. Bali, blind din po ang asawa ko, Kuya Wil. Blind din po.
Blind.
Opo, mag-asawa po kami nagmamasahe, Kuya Wil.
Blind pareho kayong blind. Ay, yung mga anak nyo, okay naman?
Ay, sa awa ng Diyos, normal naman po yung mga anak ko, Kuya Wil.
Okay, buti naman. Okay. Pareho kayong blind, pero ibig sabihin, ano yun, napakpera. Nung inibig mo siya dahil sa pakiramdaman lang.
Po.
Hindi, di ba?
Po?
Kasi puso ang umiibig eh. Di ba? So, ba't mo siya nagustuhan?
Opo.
Tama.
Opo.
Hindi, tama. Love is blind, sabi nga nila. Pero ngayon, okay, matagal na ba kayo mag-asawa?
Opo. Parehas po kami blind, Kuya Wil.
Hindi, hindi tayo kakinig. Okay, live tayo ngayon sa TV5, Facebook, YouTube. Okay. Etong tanong ko sa'yo, kailangan makasagot ka para makapag-spin a wheel ka.
Opo.
Kung ipinanganak ka ng 10 years ago, 10 taon na nakalipas, ilan taon ka na ngayon?
<laughs> 10 years, Kuya Wil. 10 years old po.
Sandali, sandali ah. Kung pinanganak ka, 10 years ago, makinig ka mabuti.
Opo.
Ilang taon ka na ngayon?
Opo. 10 years old po.
Correct!
Wow!
Okay, hindi ko na patatagalin to. Medyo hindi siya nakakita, pero nakikita ng lahat. Nakikita namin lahat ang pwede mo mapanalunan. And let's go. You have a chance to win a brand new Foton. Okay? Dali lang ha.
Woo!
Dali.
Yes.
Go, MJ!
Sige po.
Go, MJ.
Tabi muna kayo. Ayan yung spin wheel natin. Alright, girls? Tabi muna tayo. Dapat makita yan. MJ, meron tayong tatlo ditong ruleta. Ang tawag doon, spin a wheel.
Opo.
I-spin ko yung W kasi nakapix na yung I saka N. Sana you have a chance to win ng Foton. Pero wala kang talo. Pag hindi mo nakuha yung W, meron naman ditong cash na makukuha. You have a chance to win 5,000,
Opo.
Grabe. Ako lahat, di ba? 10,000?
Wee!
20,000?
Woo!
30,000?
Wow!
And 50,000 cash! Okay. MJ, hindi yan ang grand prize. Kaya lang, paano siya makapagda-drive? Di ba? Pero maganda.
Opo.
Di ba? Hindi bale. Pwede mo namang ibenta to, eh. Di ba? Para may pera kayo.
Opo.
I-spin na wheel natin, hindi sila makapanood. The Earth, dito kayo. Ayan, ha? Ayan, para makapanood sila. O, kita mo? Kaya mga, ite-training ko sila. Ite-training. Dito ang training nila sa live. <laughs> Okay. Sige lang. Bakit ba kayo nuha pa kayo? Ako na lahat. Okay lang. Ako na. Gusto niyo, pahatid ko pa kayo sa bahay niyo mamaya.
Huwag naman, kuya.
MJ!
Po.
Good luck! Mag-i-spin na wheel ako. Sasabihin ko sa'yo kung saan tatapat yung letrang W. Pag nakuha mo ang W, ikaw ang unang magkakaroon ng isang brand new photon!
Thank you, Kuya Wil.
Okay, ilang minutes? Bigyan mo ako ng minutes kasi magpa-frontline na. Yan ang hirap pag tayo nagla-live. 6 minutes? Oh my God.
Kaya!
MJ, good luck. Here we go. Here we go.
Opo.
Eto na. Sabihin mo, spin the wheel, Will.
Spin the wheel, Will.
Eto na!
W, W, W!
Makuha kaya ni MJ ang isang brand new photon?
W! W!
Tingnan natin.
W! W! W!
Up, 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 up!
Ay!
Ah!
Okay. Medyo tumapat siya sa 20. Sa 20 siya tumapat. Ayan, ayan ha. Sa 20,000. Sayang oh. 30. Ito na lang. MJ, sumobra tayo dun sa W, sa win.
Po.
Pero, meron kang total of 20,000 lang yan!
Opo. Thank you, Kuya Wil.
20,000. Okay, let's go guys. Okay. MJ, meron kang 20,000 cash. Madadala ka kita sa'yo. Ano gusto mong sabihin sa Wil to Win?
Opo. Maraming maraming salamat po sa inyo, Kuya Wil. Saka sa Wil to Win po, maraming sa TV5, maraming maraming salamat po sa inyo.
Okay. May camera ba tayo doon sa online natin? Meron? Andiyan sila. Roberta, and then si Gab. Kamusta kayo dyan sa ating online? Lahat, kumpleto tayo. May online, may ano. Andiyan ba sila? Oh, may sponsor pa tayo papasalamatan. Pasalamatan mo, ikaw na yan. Para wala na akong boses, ha? Oh, wala sila? Sa online, si Roberta dyan. Di ba, pwede sila pumunta rito. Oh, pero tutuloy tayo sa online. Pupunta kayo na online, ha? Okay, may mga tanong pa kayo. Huwag kayong bibitaw sa ating social media, live streaming sa Facebook, YouTube. Okay, MJ?
Po.
MJ, meron kang 20,000.
Opo.
Ano gusto mo sabihin sa Wil to Win?
Maraming maraming salamat po sa inyo, Kuya Wil, saka sa Wil to Win po. Maraming maraming salamat po.
MJ, sabi mo sa mga kasama mo dyan, sa asawa mo, meron kang 20,000. At eto maganda, meron na tayong programa araw-araw sa TV5. Ha?
Apo. Apo, Kuya Wil, thank you po.
Makapanood na kami. Okay, God bless you, MJ. Congratulations! Alright.